Motorstar Fury type, may gihambit nga balatian. Observe nyo na lang sa video. Nakita nyo naman, nabutas yung kanyang block. Naka-epoxy na lang. Nakatatlong tapak na daw ang may-ari nito. Fast forward na tayo. Binaklas kaagad natin tong magneto side para makita natin kung saan ba yung diferensya. Observe nyo na lang dito sa video.
May maliit kasi na goma dito dapat, mga boss, eh. Yan, may maliit na goma yung ganyan kaliit. Yung kanya napudpod na, oh. Yan. Napudpod na. Tapos nawala yung tension. Tension ng kanyang tensioner. Supposedly dapat kasi titigas to eh. Dapat tumigas na to siya. Ito ang kanyang tensioner. Ito sobrang lambot. Kaya nabutas yung kanyang block dahil sa ito wala na siyang tension. Ito is tumatalon na, ganyan. Tumatalon siya. Habang itong kadena na to, hinihila ng ating camshaft, paikot, paikot. Ito din kadena gumaganon. Yan. Kaya itong kadena na to sa ilalim, tumatama dito sa ating yan, block o bore. Yan. So, sa bawat bounce niya, ganon. Sa bawat bounce ng kanyang chain, kaya ito nabubutas, mga boss. Nang dahil dito. Yan, nawala kasi yung tension ng ating tensioner. Yan, nawala yung tigas niya. Supposedly dapat kasi nag-standby na to eh. Ganyan lang yung ano yan, play niyan. Once napasukan niya ng oil sa ilalim, eh, halos hindi mo na to magalaw, mga boss. Yan. Halos hindi yan gagalaw kapag napasukan ng oil. Ayan oh. Ganyan yung ating nangyayari sa kanya. And by the way, ang ipapalit nating block, yung pangmalakasang block, is ito. MTK cylinder block, no? Replacement lang siya, pero mas maganda din siya, mga boss, no? Matibay din at pang long lasting. Bakit ko yan sinasabi? Dahil subok na po namin yan gamitin. And bukod doon sa subok na siyang gamitin, kung nakikita nyo sa kanyang piston, masikip siya, 0-0, walang alog. Hindi tulad ng iba na may konting clearance, no, umaalog yung piston. Ang ano yon, ang mangyayari doon kapag alog piston, maingay, may kulokutok-kutok-kutok yun, yung may maingay siya, may maglagutok doon sa ating block, no? Dahil sa maluwag siya. Then bukod doon sa maluwag, mas madali din siyang umusok, mga boss, no? Hindi siya tulad nito na talagang ano, masikip siya o 0-0 yung sukat ng piston dito sa kanyang block. Yan. So, yun lang yung sira, mga boss, no? Tensioner lang. Ayan, oh. Lumambot siya kaya ito nabutas. Ayan. Tumatama yung chain dito sa kanyang block. Ayan. So ito yung ipapalit natin. MTK cylinder block na panglipan 125. Okay, mga boss. Ride safe kayo dyan, mga boss.